Ikauna ng Mayo, Araw ng Manggagawang Pilipino. Pinagdiriwang, ginugunita ang kasipagan mo. Bilang pagpapaalaala sa lahat ng mga pagpapagal ninyo upang sa Pilipinas ay may pagmamalaki kayo. Kahit ang mga manggagawang nasa kabilang ibayo, bayaning buhay ang ating mga O F W. Nagpapakahirap, nagtitiis at nagsasakripisyo kung may maipadala lamang sa pamilyang naririto. Dugot pawis ang siyang puhunan, sila'y pundasyon ng sariling bayan. Manggagawang Pilipino dapat pahalagahan, kilalanin ang kanilang kadakilaan. Kasangga ng bayan sa pagpapalago ng ekonomiya, kinukutyat, minamaliit man ng iba. Patuloy sa pagsagwan at mapangliit binabalewala. Kanilang kadakilaan ay marapat na ibandera. Ibubuwis nila ang kanilang sarili para sa kanilang pamilyang minamahal, kahit pa'y kinulong pa ang kanilang sikmura. Hindi nila ito nililay bagkus iniisip nila ng lubos ang pamilyang naiwan kaysa sa sarili niya. Kahit pang anong kutyat, pagmamaliit ng kanilang nakukuha sa dayuhan. Handa nilang tanggapin kahit anong paghihirap, ilalabas nila sa kabilang tenga ang kanilang naririnig. Ang ilaw ng tahanan na kayang magsakripisyo, kahit pa ibuwis ang buhay sa kanilang trabaho.
Mga negatibong puna, ito'y balewala sa kanila, basta't para lamang sa inspirasyong pamilya, lahat ng balakid, dadaanan at makakaya, basta't magkaroon lang ng sapat na laman ng bulsa. Manggagawang Pilipino, sa inyo ako'y saludo, sipag at tiyagang taglay ipinagmamalaki ng buong mundo. Sa bawat paglalakbay, lumalaban hanggang dulo, ganyan ang Pilipino, palaging taas noo. Mga manggagawang Pilipino ang makaagaw pansin. Bakit naman ang hindi? Sila ang dapat tingalain. Sa kabila ng ngiti, sa likod ay nagdurusang katawan. Mabuhay lamang ang pamilya. Susuungin kahit kamatayan. Ipinugay na tugon sa kalyadong mga kamay. Magpasa hanggang ngayon, sumasaludong tunay, dugot pawis ang nakatuon kahit isang paay nasa hukay. Kung may bayani ng panahon, sila ang dapat itanghal.